Laki oh.
Wala namang ano yan, makina eh. Oh.
Baka nga puro lang pintura yan. Walang fire watch.
Sunog nyo.
Oh. Ala.
Wala yata tao nyo.
Ma ilang paro?
Malapit.
Wala pa, walang bumbero. Hindi malapitan ng bumbero yun.
Mga last time, hindi yan. Init yan.
Oh.
Alikabok ka mo.
Ito sa init yun.
Usok.
Ala. Ala. Ala.
Kasabay na yung hangin.
Para may payag-payag sa taas eh. May kubo-kubo.
Oh.
Ah, kalapate.
Kapis yan ah.
Ha?
Kapis.
Oo. Oh, oh.
Vlog yan.
Lakas ng apoy oh. Pero mas malaki siguro yung apoy dito, no? Yung nasunog.
Ay, talaga sa ganun.
Ala.
Wala na ulo. Wala na ulo ko.
Hindi makapunta bumbero dyan. Dapat mayroon silang ano, water cannon.
Kaya pare, extinguisher yan ang gamit nila.
Ay, hindi pa rin makano yun.
Patapos na eh.
Oo nga. Wala, sunog na yung ano. Sunog na yung tao.
Ha?
Baka may tao na sunog. Ano pa, may apoy pa eh. No? Hmm.
Oo, laki.
Hmm.
Ano, kumapal no.
Sunog yung ka...
Wala yung pilo eh.
Sunog ng kalapati.
Pilo.
Itim na yan eh, di ba?
Wala na, sunog yung pinaka-ano.
Ano yung bayani?
Wala na. Lalo lang kumapal yung usok.
Walang tubig eh.
Kong, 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 kong daw. Kong, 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 kong! Delikado yan, tatawid.
Delikado.
Matapang yan.
Ikaw din apoy.
Hindi, delikado pag may sumabog ba?
Oo.
Yan ang delikado pag sumabog.
O baka may sumabog dyan, no?
Bigla ba, bigla. Tangke, no? Tangke no? Hindi, mga bro.
Tapos ito kasi dito.
Eh, Gawi, oh.
Kabila.
Gawi. Hanap ka, may sunog.
Oo na, sunog daw.
Ito nga, hindi na namin sakop yan eh. Oh.
Ay, yawe, oh! Hindi, radyo ka.
Ano daw?
Murong natin.
Tumulong nga doon.
Kaya sa kanayari yan.
Kala tumawid sa tubig, yung amoy. Puta, nagkakatig si ano ron eh. Puta, baka mga pintura yan. Pintura. Number one yan, pintura.
Ay, pintura yan eh.
Tapos na yan eh. Go.